So yun guys, for today's video, ayan, titesting natin tong kiddie pool. Bali, ang ititest natin ngayon yung vacuum saka return. Higupin ng vacuum, papunta dito sa makina, tapos dadaan din sa multiple valve, papasok siya ng filter, ilalabas niya papunta ron sa return, babalik siya sa swimming pool. Ang una natin gagawin ay pupunuin natin ng tubig to siyempre, para pagpandar natin, may pondo na siyang tubig. Tama? Ngayon, ang gagawin kasi natin ngayon is <clears throat> vacuum saka return. Kaya ang gagawin natin dito, i-close muna natin. Yan, naka-close po yung multiple valve. Ang gagawin natin ngayon is vacuum saka return. Kaya isi-select natin siya sa filter. Ito, filter. Yan, i-press lang na ganito, tapos ikot, tapos up. Ayan, nag-lock na. So, yun, ngayon papandarin na natin. So, yun. So, yun guys, ito yung mga ano niya, mga gate valve, ay ball valve niya. Ito yung mga ball valve niya. Eh, ito kasi is yung vacuum. Ito yung return. Return sa rekta. Ito naman yung main drain. Ito naman yung supply. Tapos ito, papunta ng, ay dun sa waste. Tatapon pag maglilinis sila, ito itatapon diretso dun sa kanal. Yan. Kaya <clears throat> nakalock lahat. Ito naman yung trench drain dun sa kanal. Yung kanal paikot ng swimming pool, naka-close. Dapat ito naka-close, ito naka-open yung vacuum. Naka-close din yung return na rekta. Naka-close din yung main drain. Naka-close din yung power, yung water supply. Yan. Ang naka-open ito papuntang makina, punta ron sa pump. Galing pump, ito yung range. Yung range, tapos pag select mo, filter, yan, karugtong niya papunta rito. Papasok sa filter, lalabas doon, papuntang back, return. Testing na natin. So yan, tinitest na namin yung ano, yung vacuum to filter. Kaso, mataas din yung gauge. Nasa 10 na 10. Sakto lang siguro yan, katamtaman. Naka-select sa ano, sa filter. Ayan.
Very good, oh. Sinong nagsabing di namin kaya ikabit? Oh. Sinong nagsabing hindi namin kaya ikabit? Ayan. Ayan, oh. Oh. Diba? Temporary lang to, ha. Baka sabihin nyo, pangit gawa namin. Wala pang stand sa ilalim kasi ano, tatapingan pa. Na, ganun din yung kabila, oh. Yung dalawa naka-series din, oh. Yo! So yun, puntahan natin yung kiddie pool. Puntahan natin. Maganda yung flow. Flow ng return, saka <laughs> ito. Ah, hindi siya mahalata. Hindi siya mahalata, mahina. Hindi siya mahalata. Bali, ito na po yung ano, yung main drain to waste. Ayan o, tapon. Okay.